Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Battle of YouTubers, mga kaibigan, napakatindi, napakainit na naman mga idol dahil nabanggit ng dalawang malalaking batong nag-uumpugan. Congressman Arnie Teves, alam naman natin yung issue na yan. At si Idol Ben Tulfo, isa sa mga idol ko. Ginagaya ko nga yung paraan ng pamamalita or yung way ng talagang pagsasalita nitong si Sir Ben Tulfo. Eh, idol natin yan simula po nung tayo'y bata pa, no? So, the fact that Battle of YouTubers was mentioned by Congressman Teves as a form or platform kung saan sila pwedeng maglabasan ng sama ng loob ni Sir Ben Tulfo, eh yan po ay napakalaking bagay for the management because it only shows na nare-recognize po sila nitong mga malalaking tao na ito, hindi lamang ito for YouTubers na mga syempre mga social media personalities and yung mga tawag dito mga content creators lamang, pati yung mga talagang may posisyon sa lipunan, eh talaga pong makikita natin na nanonood at kilala nila yung Battle of the YouTubers. Ngayon, isa lang tong implication na hindi po totoo yung claim ng kung sino man na, oh, pag ako, ika, wala ako dyan sa Battle of YouTubers, hindi na yan magkiklik. O kaya pag wala na ako sa Battle of YouTubers, babagsak na yan. Wala pong katotohanan yan. Battle of YouTubers management will just prove you wrong and each and every time, once again, kahit wala ka or kahit wala ang sino man sa Battle of YouTubers, mag-grow lang na mag-grow ang Battle of YouTubers each season. Alright? So may mga nawala man dahil sa siguro eh masyadong tumingin lang sila sa kakayahan nila. Yes, we will give them credit. They have the capability to hype. Hindi naman sila magiging part ng Battle of YouTubers if they don't have that kind of capability, no? So, but it doesn't mean that without them, the management or the league itself will not function, no? So ito lamang yung mga dahilan na nagpapatunay na talaga nga namang ang Battle of YouTubers ay papaangat talaga ng papaangat, hindi mapipigilan. Bawat season ay lalaki. Ngayon, eh, kung ano man ang maging pakiramdam ng ibang mga bumangga sa management, eh wala na po tayong magagawa doon. Kung yun po kasi ang sinasabi sa natin sana noon, no? Paalala sa ating mga kaibigan at mga naging parte niya na sana ay hindi natin na tiningnan agad kung ano yung mga meron tayo o napresenta sa atin noong umpisa dahil we need to think ano eh yung long term na magagawa sa atin ng management. Pinapaliwanag naman sa atin yan ni Sir MJ, ni Sir Rendon, di ba? Yung mga opportunities na papasok, 'di ba? Hindi lamang dun sa yung panandali ang TF na makukuha mo on set of your fight, 'di ba mga kaibigan? I mean after the fight. So ito, napakarami pong ito. Si Sir Ben Tulfo, alam natin, napakaraming follower niyan. In fact, wala pa noong Raffy Tulfo in action itong Bitag, eh talagang namamayagpag na as an investigative talagang journalist yan si Sir Ben Tulfo, at siya mismo sa field talaga haharap dito sa kung sino mga inireklamo or nagsagawa sila ng isang entrapment operation, talagang kakastiguhin niya. Nandun siya sa talagang aktual na pinangyarihan, kukumprontahin kung sino man, malaki, maliit na tao man yan, may posisyon, wala. Yung tapang yan eh talagang kilala ng buong sambayan ng Pilipino. Ano? And of course, Tulfo Brothers, eh kahit na sabihin na natin, syempre, may edad na yung mga idol natin, pero 'di ba, si Sir Ben Tulfo, kilala natin yan na yan ay aktibo sa martial arts, sa pag-iensayo, no? So, hopefully, sumagot si Sir Ben Tulfo dito kay Congressman Teves at kung ano man ang, 'di ba, mapagkasunduan, magkalabasan sila ng loob sa Battle of the YouTubers, kasi pagka nangyari yun doon, I'm sure, 'di ba, at least mayroong opportunity na maayos after the fight, because gano'n naman talaga eh, kapag nagkalabasan na kayo, nagsama ng loob, nagkasuntukan na, boxing, I mean, after that it's all respect na eh. So hopefully gano'n na mangyari, and imagine the revenue that it can generate to Battle of YouTubers. And wala po ni isang issue dyan, ano, kahit kasi I remember in Mexico ba yun, may isang mayor at isa niyang kritiko, nag-MMA sila. Ano sila eh, magkaaway sila sa politika. So inaatake nito yung nung isa, yung mayor yata. Pero may posisyon din yata yung isa eh, parang konsihal. So ang nangyari, naglaban sila sa isang mixed martial arts tournament or match, parang special match sila. So yung mga against sa innovation dito sa ating sa bansa natin, yung mga old school, oy, ano ba yan? Bababuyin niyo ang sport, yung gano'n. Mga kaibigan, the game is changing. There is no constant thing is in this world but change. Kung hindi po tayo sasabay sa pagbabago ng panahon, mapag-iiwanan po tayo. The game of boxing is changing. Inumpisahan po yan sa Amerika, ginawa din sa mga Latin countries. Eh, bakit po tayo mananatiling caveman yung ating pag-atake sa mga ganitong klaseng sports? Di ba po? Alam natin na ito ay tanggap ng mga makabagong henerasyon. Ano? Medyo nagkakaroon lang ng hirap sa pagtanggap yung mga medyo mga idol natin na mga bossing natin na medyo may edad na, no? Pero some of them open sila sa mga ganitong klaseng makabagong pamamaraan ng mga palabas, ano, na involve itong mga sports ng boxing, ng MMA. So para sa akin personally, mga kaibigan, eh kung tayo eh mananatili tayong makaluma o hindi natin tatanggapin yung mga pagbabago, 'di ba, mga kaibigan? Eh kaya nga nung panahon after the war, 'di ba? Or prior to the war, nauso yung mga imbensyon, yung mga bansa nag-uunahan sa mga bagong matutuklasan, mga imbensyon na mapapakinabangan ng ganon din eh, ganon din ngayon eh. 'Di ba? Bawat bansa dumidiskarte kung paano yung mga gagawin nila para pumatok sa takilya, kumita ng pera, yun naman eh. So create new ideas and then that can generate you money, di ba? Ganun naman yun eh. Kasi kung mag-i-stick ka sa talagang nakasanayan na alam mo nang ay sawa na yung tao, konti na lang bumibili, yung iba nga hindi na bumibili, gusto lagi libre, di ba? So, ang gagawin na, kung ikaw ang promoter or businessman, ang gagawin mo ngayon, mag-iisip ka ng way para magkaroon ng hype kung ano man yung ginagawa mong event para yung tao magkumahog na para bilhin yung ano mo na yun, kung ano man yung produktong binebenta mo. And that's Battle of YouTubers. MG is that smart to come up with this idea na kung magbi-business nga naman siya, yes, may mga business nga si MG, may kainan, may ano, but iba yung nagawa ng Battle of YouTubers because of the hype, it makes people get interested to buy pay-per-view o nung may talpakan pa na para tumalpak, para mapanood lang itong mga klase ng laban na ito. Yung iba nga, mga hindi naman boxer o walang background sa paglaban, pero dahil sa hype na nagagawa nila, eh nagiging interesado yung mga tao para bilihin itong mga laban na to. So, kahit ano pang sabihin ng iba dyan na galit or bitter sa Battle of the YouTubers, mga kaibigan, hindi po natin maitatanggi na Battle of YouTubers ay mas nakakapag-generate po ng mas higher amount kaysa sa mga professional promotions. I can say that because ako po ay parte ng professional boxing industry. So, ito po ay eye-opener din sa atin sa professional industry, sa boxing man yan o MMA, na we need to follow yung ganitong klaseng structure. Pero of course, we need to balance para yung mga tao, let's say MMA fight, dalawang fighter, okay, sige, okay, oh, see you tomorrow, laban tayo.
Ngayon, maiintindihan natin, pag gaganon lang, hindi siya effective for everyone. It might be effective for Senator Manny na maging humble, let's say. Okay, I will just follow my promoters kung ano man ang gawin nila, ganun lang ako. Because he is compensating his yung parang pagiging polite sa mga press con sa mismong laban. Talagang raratratin niya yung kalaban niya. Mabait siya sa labas ng ring, halimaw sa loob ng ring. Eh yung mga hindi naman masyadong malamani Pacquiao sa loob ng ring, they need to do the talking outside the ring para magkaroon ng hype, para bumenta. So parang eye-opener din sa professional industry na bakit ang Battle of YouTubers kaya itong gawin? Why not tayo? Diba? So parang nagkakaroon ka din ng idea. Kaya nga, si Bro Pau dati, sabi niya dun sa mga ibang fighters, sige, hindi masama mag-trash talk ka, hindi masamang maghamon ka sa kalaban mo. Bakit? Kasi hindi po natin alam, mga kaibigan, naging template na po sa atin yung kabaitan ni Senator Manny. Totoo po yun. But kailangan din nating maintindihan na not that kind of strategy will not be effective for everyone. Yung kagaya po ni Sir Manny. Kasi Sir Manny, mabait man sa labas ng ring, halimaw yan sa loob ng ring. Kaya nako-compensate niya yung bait niya sa labas. But kung hindi ka naman kagalingan, tapos hindi ka pa mag-hype, eh wala po talagang bibili sa'yo. So, kahit po anong sabihin nyo, alam ko may mga hindi po mag-a-agree dyan, pero kahit po anong sabihin nyo, dumidiskarte lamang po ang mga content creators para po may manood, para kumita ng pera. At the end of the day, lahat tayo masaya. Na-entertain kayo, kumita yung mga organizers. So yun lamang po, Battle of YouTubers. Hopefully mag-materialize. Oh, Congressman Teves versus Idol Ben Tulfo. It will be an honor pagka nakasama natin sa BOTY si Sir Ben Tulfo kasi matagal ko ng idol yan kahit nung estudyante pa ako. So yun lamang po mga kaibigan. Peace.